Okay, so ayan. Papunta naman tayo dun sa block one oh five tsaka one thirteen. So bandang dulo na. So ayan, dito na tayo. Kumaliwa na tayo dito. Ah, makikita nyo may mga poste na oh. Wow, kunti na lang sa wakas. Ah, may ibsan na rin yung pagtitiis ng mga residenteng na-relocate dito. Magkakakuryente na rin sila. Kasi ayan oh, lagyan na sila ng poste. At ah, hanggang dito pa lang. <laughs> Ayan oh. Yahoo! Shout out sa mga taga N H A. Dahil nilagyan na din ng poste na. Ayan, hanggang dito pa lang. So, sana malagyan na nila hanggang dito pa sa dulo para magkakuryente na lahat ng mga na-relocate dito. Although meron sila, temporary lang oh. Bawal mag-away. <laughs> Hmm. Siya. Kaya nga. Hindi doon sa dulo. <laughs> Hello. <laughs> Wala, wala. Kumusta? Wino-workout ko pa rin dyan kay ano. Nag, may naghanap ako ng yung katawan pa lang. Tapos yung bike, doon ako sa Zapote nakahanap na pang sidecar.
Saan sila bahay nila tatay?
So baka may next month, ah, makapag ano na si Sir Ruel para doon sa ano, kasi sinasabi ko na kung magkano yung presyo. Doon sa may tulay, yung bikean doon. Doon ako nakapag ano kasi may nagturo.
Ah, ito ba yung bahay?
May nagturo.
Ito,
May nagturo sa akin na doon daw merong yung sa bike ng ano para sa sidecar.
oo nga, doon na ako, yung pagkakit ng tulay.
Oo.
Hindi kami highway, meron din sa highway. Kami, kasi wala nang Jollibee roon eh.
Oo.
May nagagawa talaga doon yung mga sidecar talaga.
Doon. May nakita akong katawan, maganda pa. Maganda pa yung tapaludo niya. Although may kunting sira-sira na yung side, pero papawildingan na lang. So baka sa susunod na buwan yan, maayos ka na. Yung kay tatay na lang yung ano eh, medyo na ano na nga rin si Sir Ruel kasi ang tagal na <laughs> atin.
Wala nang problema ron.
Ang tagal na.
Walang problema sa problema.
Oo. Ah, naghahanap lang. Nung Lunes lang kami nakakita doon. Kasi sabi sa akin ng mga tropa, meron daw mga nagtitinda, pinupuntahan na. Okay, so ayan, ah, ito na yung block one thirteen. So, pinahanap ninyo lot twenty-three. Wala pa akong ginagawa. Ito yung itsura <laughs> nung uh, Block one thirteen. So, shout out kay uh, Ma'am Diane Zizel. So, wala pang naayos. Ayan pa, oh. Uh, madamo. Medyo naluluma na yung mga kabahayan. <laughs> Kasi matagal na rin to. Parang ilang taon na itong ganito eh. So, wala pang naayos. Ayan, nakikita nyo. Oh. At uh, one oh seven, one oh five, hanap natin one oh five. Ito one oh seven. Malamang doon na one oh five. Kasi may, dito, sa kabila. one oh seven na to. Dito lulusot ako. Ayan, oh. Ito sa one oh seven, halos gawa na. Buti may shortcut dito. Pwedeng dumaan. Nakakatuwa kasi may mga poste na ng kuryente, no, papunta dito. Ah, paunti-unti eh ano talaga, lobat na agad yung ano ko ah. So ayun, may music na sila. Ah, uh, one oh seven to sa kaya para sa kabila pa ata one oh five, one oh seven, one oh six. Oo nga, sa kabila pa tayo, diretso pa tayo. Dala lang tayo dito sa may damo-damo kaysa mag-ikot, mahaba-haba kasi pagka <laughs> umikot-ikot pa tayo. Tabi-tabi. Ayun, kita ko one oh five. Ah? Nakakatuwa na makita. Ayan oh, Block one oh five, lot seventeen. Oh! Sakto, sixteen na to. So eighteen yun, no? Maaring sa kabila yun yung uh, sixteen, ah, seventeen. O, diretso lang tayo dito. May daanan. Although kahit parang pangit yung daan, dito na tayo dumaan. Kasi pagkaiikot pa tayo doon sa kabila, malayo-layo. Oh, maputik pa. Hindi naman. O, kaya, yaka. Okay, buti na lang. Kita natin. Shout out sa inyo, Ma'am Liz. Liz. So, oh, ano to? eleven? Oh, nineteen.
eight, nine, nine, eight, oh, what nine, ten, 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 eleven, eleven, twelve. Parang naguluhan ako ah. So, tuloy-tuloy talaga yung paggagawa dito sa may Naic View. Ah, pinipinturahan na nila yung mga kabahayan na may mga possible na beneficiary. So, ito, ah, ito, parang seventeen, thirteen. Kabila pa. Oh, oh, ito thirteen, oh. So, ay, thirteen ito, thirteen. So, thirteen, ano, four, thirteen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Yeah, ito, seventeen. Ito. Ito na nga. <laughs> Oh, ito na yung possible na maging bahay ninyo, Ma'am Liz. Uh, Block one oh five, Lot seventeen. Kung hindi man ito, doon sa kabila. Basta. Kasi parang inaayos pa nila yung numbering eh. No? So katulad nito, parang binura, may number na. May number kasi doon sa kabila, eighteen na. So may nakikita tayo dito na seventeen, no? Ayan, no? So ito na yung possible na maging bahay nyo. Mukhang ang kulang na lang nito ay itong bintana dito, jalousie. Halos gawa na pala yung lobo. Ayan, no? Pinturado na, oh. Kunting linis na lang. So pasok tayo sa possible na maging bahay po ninyo. Ayan, oh. Nakakisame na yan. Uh, mga pinto, malinis na lang yung kwarto. So ayan na nga lang, oh, mga salamin na lang, oh. So malalaman ho ninyo sa L G U, no? Kung kailan kayo possible na i-turn over sa inyo yung bahay na to. May jalousie na din dito sa kitchen at ito yung extension sa likod. Ah, mataas yung lugar na to dito compared dun sa baba, oh. Ayan, oh, tingnan nyo. Baba dito sa kabilang side kumpara dito. Ayan, oh. Kita nyo, oh, parang kalahati na ng bahay pagka nandito kayo. So yung ditong side, sa may banda sa inyo, mataas na lugar. Okay. So, ayun. So, main road kayo. No? Ayan, oh. Main road eh. Itong tawag ko main road. Paikot hanggang doon.
Ah, uh, wala pang mga poste dito. So may mga tao na rito kaso wala pang mga poste. At least kahit papaano nakikita na natin doon pagpasok dito, hindi nakalayon dito, may mga poste na. So ayun, uh, shout out sa kay Ma'am Jasmine, sa inyo Ma'am Jasmine. Uh, walang nagbabago, nagiging madamo lang yung uh, harap ng magiging bahay po ninyo. So shout out kay Ma'am Judy Ann. Ay, hindi ko alam kung tama po ako. Uh, Block fifty-six, Lot uh, sixteen, nakita ko na doon, mukhang nandoon na kayo, napagawa na yung harapan. So kung hindi pa ako nagkakamali, kung yun po yun. And then uh, Block seventy, Lot twenty, nakita na natin din doon. Parang uh, inaayos pa din, no? one oh five. So ito na. No? Shout out kay Ma'am Liz lang nakalagay sa one one three, one thirteen. Ah, uh, wala pa, hindi pa ginagawa, no? So sa Block seventy-five, although gawa na lahat ng uh, mga kabahayan doon sa Block seventy-five, Ma'am Mary Ann. So kinalulungkot ko, wala akong uh, way, no? O paraan para malaman ko kung kailan iti-turn over yung uh, susi po sa inyo. Kasi isa lang po akong vlogger, pinakikita ko lang ho yung mga proyekto ng gobyerno na pabahay, no, sa aking video. So regarding dun sa mga susi, kung kailan bibigay sa inyo. So ang the best niyan, uh, i-inquire ho ninyo, i-follow up ninyo sa L G U kung sino po yung uh, nag-ano sa inyo, no? Na mapasali kayo sa, um, na nabigyan kayo ng pabahay ng gobyerno. So doon po ninyo sa kanila uh, i-follow up kung kailan possible na i-turn over o ibigay sa inyo yung susi ng possible na magiging bahay po ninyo. Okay? So ayun lang. Hanggang dito lang. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga nagsishare. So maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Hindi tayo masyado makapag-vlog ngayon kasi time to time umuulan. Pagka nagbablog tayo, umuulan. Ngayon nga, muntik nang <laughs> muntik akong hindi patuloy mag-vlog ngayon kasi kanina papunta kami dito, parang paulan siya, buti na hawi dito banda dyan, oh. Ang dilim. So habang pabalik kami doon, nakita ko lumiwanag, kaya bumalik kami dito. <laughs> So ganun yung nangyari. Okay, so yun. Uh, go na po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat.